Yo, nadalaw nga tayo ni Bok kahapon at biglaan lang yan na sumulpot sa bahay. Nak ng toko talaga pag minsan pinamalas ka, oh. Mga masasamang espiritu lumalapit sa'yo. Yung dalawa na yan, nakikita mo naman. At saka yan nga, alam mo na kung saan kami pupunta. Pupunta kami Baliwag, dadalaw kami rin sa isa pa namin tropa na si Parin Toto. At aayain namin magbilyar. At ito yung mga malalakas ang loob ng mga to, na mga pandayo daw sila. At makikita nyo mamaya kung ano mga sinapit ng dalawa na yan. At saka syempre yan, si Bok at saka si Jake, napakatagal na nating mga kasama yan. Hindi pa tayo marunong mag-short, nakikita na natin yung dalawa na. Napapanood na natin sila sa ano, sa ano tawag doon? Animal Kingdom. Basta ganun. At saka ito nga pala yung tumakbo ng ano to eh, ng konsehal yata ng Kalumpit. Natalo lang si Mister Long Mejia. Yan, shoutout sa'yo. Ay, isa sa kumpare natin yan. At syempre, nandito na tayo kay parin Toto. Medyo malungkot dahil nga pumaldo-paldo, tumudo-todo, laging talo.
Wala, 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 wag kang gagalawin.
At nakita mo naman. Tsaka ito yung anak ni parin Dudut. Anak niya kay parin Toto. Tsaka ito, nakita mo naman.
Nadayo na ako ng Baliwag para magpatulog.
Tumakas lang yan para, mag, para hindi makapag-alaga ng bata. Sakto, yun. Napagkarga ng bata <laughs> tsaka kay parin Toto. Tsaka yan, pagkatapos magbibilyar kami, magkaaya magbilyar yan.
Yung nararamdaman mo.
Kaya lang naman kami dumaan dyan, mamumuisit lang kami.
Pare, para hindi maibsan niya. O sige.
At siyempre, inaliw-aliw na rin namin si parin Toto at may pinagdadaanan.
Tuwa-tuwa na eh. Para maibsan yung ano.
May pinagdadaanan na masaklap-saklap.
Okay, para maibsan. Sige.
Pero talagang ganun ang buhay. Ang realidad ng buhay eh, hindi laging up and down. Basta yun, alam mo na yung paano to. Kakayang-kaya mo yan. At lubayan mo na kasi pagpapamasahe. At saka to, syempre pupunta na kami ron sa bilyarin sa mabilisan lang to. Tsaka syempre maraming maraming salamat at nakasama natin muli si Bok. Galing pang isla yan. At pinagmamayabang niya, praktisado siya sa paghawak ng, ng sagwan pala, hindi pala tako. <laughs> Kaya umuubos siya, umuubos siya ng ano. Kung sagwan yung kung gamit niya, eh tako yung gamit niya gabi. Kaya yun, puro, puro talo rin ang inabot. Tsaka nakita mo naman itong dalawa na ito. Maganda yung bilyaran niyan, pero medyo mainit lang. O talagang di lang tayo masya, masyadong sanay sa walang nakatutok na electric pan. At saka syempre isang mabilisan laruan lang dito sa mga tropa natin, mga taga-Pulilan dyan. Minsan dadayuhin din namin kayo. Pustahan natin yung palit ano, palit mukha raw ni Bok. Kung sino raw yan. Ano. Tapos may makikita nyo kamukha ni Bok. Oh. Kung saan saan mo makikita yung mukha ni Bok. Eh. Talagang malupit. Ito, napakaganda ng tira rito ni ano.
Ang lamig!
Yan oh. Oh, lupit ni anak ni Efren yan.
Sige, ako, pare, Iltis, sa akin na ulit.
Efren, ano, Repen Aircon.
Where?
Napakalupit niyan. Oh. Kita nyo naman yung ano na yun. Oh. Diyan na siya natalo.
Siyempre, bago ako palaruin ng mga to, huwag muna kayo maghuhugas ng kamay.
Diyan na nalungkot. Tsaka yan, nakita mo yung dalawa na yan.
Baka mapasa kayong dalawa.
Hindi nanalo nga sa akin yan.
Joke pala pala mga re.
Basta yun, na, mamaya makikita mo dyan si paring Frankie at saka si paring Amore.
Ayaw, ayaw magpapalit.
Si Frankie, sumaglit lang kasi walang pulutan.
Ayaw ko palitan eh.
Patas umuwi na rin.
Napagpahinga rin. Masarap din pala manonood ka na lang sa mga kaibigan mo.
Tsaka yun, maraming maraming salamat kay paring Toto dahil ma, kahit papaano eh, napasaya ka namin sa mga pinaggagawa namin dyan. Next time na tayo uminom. At saka yun, basta bahala na kayo, malalaki na kayo sa mga nakapanood ng video nito. Shoutout syempre kay paring Dante.
Galing.
Uh, syempre sana maaliw ka kung nasaan ka man. At saka syempre sa mga kaibigan natin, kila paring Moncha, kila paring S J, uh, sino pa ba?
Aba.
Paring Dudut, yan. Nakita mo naman si Jico, praktisado yan. Kaya talagang malakas-lakas na rin ng loob. Kaso hindi nga lang nanalo sa akin yung araw, kaya babawi yan.
Lakas naman. Nahulog, ewan ko na lang.
Pires babawi yan. At nakita naman mga pinagkagawa nito.
Kaya na lang pag-asa mo manalo sa buhay.
At yan, nanalo na rin kahit papaano. Tsaka yun nga pala, ano tawag dun?
Na-master na ni Bok yung pag-ayos ng ano, puro talo eh.
Nanalo pa rin yan. Kay Bok, kay Bok lang nanalo yan.
<laughs> Huwag ka maghugas ng kamay ha, baka mapasma ka.
At saka yun nga pala, yung dalawa na yan, huwag kayo maghuhugas ng kamay, mapapasma kayo.
Ikaw pare, maghugas ka ng kamay.
Yun lang.
Ayaw, ayaw, ala tubig. Ako na magdadala, saan tayo?
At yun nga, yung dalawa na yan, eh, medyo talagang batas yan. Talagang di napapasunod ng, ng mga asawa nila yan at mga G F G F nila. Basta sabi nila, uwi, uwi. Yun, ganun sana. At saka syempre, tama yan, syempre, sundin niyo yung mga mapapangasawa at asawa nyo dahil nga, syempre, di na kayo pabata. Sawa na kayo sa mga kung ano-ano. At saka hindi na makitatabihan ng tropa nyo pag natutulog kayo. Asawa nyo pa rin. Kaya pag pinauwi kayo, magsiuwi na kayo.
Oo.
Tsaka nakita mo naman hanggang pagdating namin, may kung ano-ano naman pinagkakanta ni Parin Toto.
Yo.
Inoo-oohan na lang namin dahil wala eh. Ganun talaga. Pag tropa mo, oohan mo na lang kahit, kahit ayaw mo, hamo na.
Yo.
Ang mga musikero ang tinutukoy nyo.
Yo, wrong and found.
Ang mga ano, mambaba.
Mambabae.
Yo, dun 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 dun. Bagay na bagay kay Jake yan. Eto, healthy living na tayo mga kaibigan. Nakita nyo naman.
Hoy, ito sa loob, meron ko ano.
Oh. Oh, yan, oh, healthy living, Gin Bear Brand. Talaga itong dalawa na ito pag pinagsama mo eh.
Testing lang daw muna.
Pero kung napansin ko yung pare, tatago ko yung dito na. Pa, pare.
Ipindot mo yung tape.
Tingnan mo, ano mo, tingnan mo, tingnan mo.
Yun! Hindi ka ba nalulungkot at hindi ka man lang nanalo sa akin? Ikaw, hindi ka ba nalulungkot?
Nakasama.
<laughs> Hindi ka nakasama.
Pare yung pare, pag
Hindi ka nakasama sa talo. Kaya ako tinagap na doon down eh. <laughs>
kailangan talaga pare, mem.
Long, kuma sa ano, umano ba? Sa Kalumpit, bumaba pa? Master Long. <laughs> Galing ni Master Long magitara, ano. Ito si Two Long. <laughs>
Ikaw si Guess.
Todo, todo, paldo, paldo.
Ito I P Andy. Pare, I
Ay, hinahanap mong sabaw. Ay.
Pare, kaya ako ginawa tuloy kanta yung kanta na na about sa tambolero tungkol dito.
Ayaw, ito sabaw. Go. Oh, puro mga doon. Si nuwebe to twenty. Parang ganun eh.
Legendary yung mga
Ay, mura nga, ano, kasi ikaw pa yung magbibilad.
Hindi.
<laughs>
Ang studio na
Ah, shoutout.
Shoutout ko.
nagpa-practice na ako.
So yan, shoutout.
Tangina nyo ako.
Tara na, tumiinom na tayo.
Nagla-live kayo kung saan kami natin nagpa-practice sa studio.
Eto.
Puta na, akala ko
Paborito, paborito.
Pink, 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 tama raw.
sabihin sa akin ko.
Iyon, oh.
Ah.
Kung kailan na pwede gamit niya, tsaka daw siya hinahanap. Punta pag inaaya, hindi nagpupunta.
Ako, ako naman, di ko na makuta. Bila ka ako, ha, kami pumunta kanya, tayo. Ito kasi, ah.
Ah, pasundo na yan.
Ayan, ganyan, oh.
Hindi, hindi. Yan yan, yan yung tsura niyan.
Oh, medyo mo.
Pare, kaya dapat ko papaalam eh.
Ikaw magpaalam. Oh.
Kahit sabihin ko pare, doon na yun ako.
Ah. <laughs>
Wala ka nang nasabi.
Sa inyo.
Oo. Si Monique, ikaw ba? Sino ba ito sa inyo? Parang bumaluktot ka ngayon.
Baba. Parang bumaluktot ka. Parang iba yung ulo kanina may medyo ah.
Holiday.
Ayun, oh.
Bumagsak yung mukha ni parang di ano.
Oo, oh, laki ng balaktot ako. When the fighting is over.
Mali, mali.
Ay, mali, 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 mali.
No, no. Papanood Ronaldo, handa na.
Uh, todo, todo, paldo, paldo. Laging talo.
Yung mga hindi nagsusunod.
<laughs> Todo, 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 paldo, paldo.
Panalo.
Dating may studio, nakadrampad na lang. <laughs>
Dating may studio.
Ibang da, iba.
Chris Dame, Chris Dame, oh. One, four, okay na, okay na.
Okay na.
Okay na, okay na yan, okay na yan. Yung mga natatalo, eh, di unang uuwi.
Pinapanalo niyo ako doon.
Oo nga, oo nga. Nagtatampo, di. Di na makakatulog ngayon yan. Hayaan mo, hindi ko pagkakalata, hindi ka nanalo sa akin. Okay ka. Chat G P T, ano raw po ba nauna?
Sasabihin niya, sasabihin niya na, sasabihin niya, ah, oo nga pala, itlog nga pala.
Uh, manok o itlog?
Eh, saan po ako ng buhay mo? Wala, wala katapusan dyan.
Uh, wala kayong katapusan. Eh, gago ka pa.
Ah, ah, para, ah.
<laughs> Dante, oh, kamusta ka raw, sabi ni Amore. Oh.
Ay, pag dati, namimiss na kita.
Yo.
Pag-uwi mo, tagay na ulit.
Ayun.
Mas mano ito.
Tapos makapag-tekken, tekken. Tekken tayo sa inyo.
Ah, sa inyo eh.
Boss, mga balita.
Na, bibigay yan, bibigay yan. Bigay na, wala na, wala na, bumigay na, pare.
Wala
Pare, bumigay na, bumigay na, talo na. O, ba't mo, ba't mo, bold na yan ah. Ang gitara na ito, nakita ko lang, pang acoustic yung bridge pa, tapos, ayan, pang electric.
Di pare, pare, kaya, pare, ibig sabihin ito pare, sabi niya sa akin, pag doon binaba ko yan, acoustic, pag tinaas electric.
Oh. Electric.
Oo.
Papalo ko pa kamo sa kanya. <laughs>
Musikero, tatamang hinala, o maling akala, o ang mga nagbabanda, wala kami.
You know, laki na. Walang.
I know that I can move.
Forget it, back to the time. Ooh! Tanga, si Frankie. Shout out. Shout out kay, ano, Dick.
Shout out kay Chick, natawag kay Mulik.
<laughs> Dito ka po.
Kala ko ba ikaw ang patas?
Ikaw pala ang batas, ha?
Peke!
Kung ano-ano pa pinagkwento mo, ha?
Ano pa kinukwento mo na, inaabot ko sa ilalim ng Tama.
Oo, si, si Mulik nagtatago dahil binubugbog mo, ha? Yun pala, kaya ikaw, ikaw pala binubugbog ni Mulik, ha?
Hindi na, hindi pala totoo yan. Nakapas mo lang takbo.
<laughs> Eh, ba talaga magkwento yung mga sinaunang tao? Wala tayo magagawa, bata na tayo. Kakasalanan ni Jik to eh. Tamang desisyon talaga yung desisyon.
O, tingnan mo, si Jake, safety.
Safety, si Jik.
Tangina. Tapos tayo, basa. Kupal ka! Tangina mo!
Ikaw yung nagaya ng baliwag, ikaw yung nagaya ng baliwag.
<laughs> Okay ka, yayayaya mo, iiwan mo kami. Tangina, talo ko na, tumambay ako, umuwi na ako.
Walang kaya talaga. <laughs>
Tangina.
Nalalahimik ako. Wala, oh.
Kaso nga na tumambay sa inyo, tapos tumilig, umuwi na ako.
Ah, uh, pa yung pinakapangit natin kaibigan. Malas, malas talaga, malas.
Buwisit ka! <laughs> Dapat na magbaon kami ng puta.
Ah. Wala na, wala na naman, oh. Eh, basa. Eh, basa.
Basa, Jake.
Ta, si Jake, Jake Jordan Cruz.
Kamote!
Safe.
Ilog ka!
Safe na safe ka kami, basa. Ay, parang wala na rito. Oh, ayun, oh.
<laughs>
Pati sa basketball, oh, eh, ang score kanina, three, three two.
three, three, two.
Okay, pata si Jake, three zero, three zero.
Sa basketball, zero zero.
So, mamaya sa basketball, maalala natin.
Huwag na tayo mag-scorean. Ako naman pinakamalakas mag-basketball sa amin eh.
Bugok. Oh, bugok. Basketball, pinakamalakas. Pinakamalakas ang angit. So, wala tayo dito. No? Bang! Uh.
Oo! <laughs> Putang inabutan ako. <laughs> Hindi, nilabanan ako. Hindi nanalo sa akin.
Ano? Piko. <laughs>
Malakas daw siya.
Ah.
Wala!
Wala, wala.
Malakas mo ka.
Kakanta.
Malakas si Chick maglaro. Ito, mas malakas ako sa kanya.
Pero, oh! pero si Chick, tinalo natin ang three zero. Ano naman ang, ano naman ang palabanan sa six four?
Putang ina nga, matulog ka muna sa mesa. Bago ka lumaban ng bilyar.
Ako, nakatulog kasi sa mesa, pinalayas ako eh. Ikaw, hindi ko pa pinalalayas eh. Tama, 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 tama.
Chamba.
Si Chick. Si Chick.
Nanalo sa akin, Chamba.
Saan ba? Ano ang score nyo?
two one.
Tayo, ano score natin?
three two.
Ang score namin ni Jake, three zero. Yee!